Mga katupa, mali po na kilalanin nating Diyos ang Panginoong Heso Kristo. Alam niyo po ba kung bakit? Eto ha, ang tanong, kung si Kristo po ang inyong kinikilalang Diyos na tunay. Ngayon, sino ang ipinapangaral o itinuturo ng banal na kasulatan na meron lamang iisang tunay na Diyos at iisang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao? Ngayon, sino ang tagapamagitan nyo kung si Kristo ang kinikilala niyong Diyos? Diyan pa lang po, mali na po na kilalanin natin na Diyos ang Panginoong Heso Kristo. Ganito po yan, katupa. Ang pag-aaral o pagtuturo ng banal na kasulatan na ipinapahayag ng mga apostol sa banal na kasulatan sa unang Timoteo dos talatang singko na ang sinasabi po dyan ay meron lamang pong iisang tunay na Diyos. Sino po ba ang nag-iisang tunay na Diyos? Walang iba po kundi ang Ama, ang siyang ipinapakilala ng mga apostol. Higit sa lahat, ipinapakilala ng ating Panginoong Heso Kristo na ang kanyang Ama lamang ang nag-iisang tunay na Diyos. Yan po ang nagsugo sa ating Panginoong Heso Kristo. Sapagkat ayon sa pagtuturo ng Biblia, ng banal na kasulatan, meron pong isang tagapamagitan sa Diyos. Yan po ang isa sa mga tungkulin ng ating Panginoong Heso Kristo. Ano ba ang ibig sabihin ng tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao? So ibig sabihin po, kumbaga meron pong isang tunay na Diyos at yung tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, pumapagitna po ang Panginoong Heso Kristo upang ang tao po, ang ating Panginoong Heso Kristo ay ipagkasundo niya po ang mga tao sa ating Panginoong Diyos. Ganun po ang tungkulin ng ating Panginoong Heso Kristo upang tayo po o ang mga tao ay mailapit ng ating Panginoong Heso Kristo sa nag-iisang tunay na Diyos. Ang gampanin o tungkulin ng ating Panginoong Heso Kristo ay bilang isang tagapamagitan. Halimbawa po, kung tayo po ay nananalangin sa ating Diyos Ama, paano nga ba nagagawa ng ating Panginoong Heso Kristo ang kanyang tungkulin na pagka tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao? Ngayon, ganito po ang ibibigay kong sampol. Halimbawa po, kapag tayo po ay nananalangin sa ating Panginoong Diyos, si Kristo po ang naghahatid. Kaya nga po tinawag na Messenger of God ang ating Panginoong Heso Kristo. Dahil lahat po ng ating mga kahilingan, mga panalangin sa ating Panginoong Diyos, hindi ba't sinasambit natin na ang lahat ng ating mga panalangin ay sa pangalan ni Jesus? Sa pamamagitan po ng pangalan ng ating Panginoong Heso Kristo, diyan po magkakaroon ng katuparan upang yung ating mga panalangin ay ihahatid po ng ating Panginoong Heso Kristo sa Ama o sa tunay na Diyos. Siya po ang uh, makikiusap sa ating Panginoong Diyos. Lahat ng ating mga hinaing, mga panalangin, mga paghikbi at pag-iyak o mga kahilingan natin sa ating Panginoong Diyos, sa pangalan po ni Jesus ay idadala niya po ito bilang isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao. Ganun po ang isa sa mga tungkulin ng ating Panginoong Hesukristo na tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao. Yan po ang katotohanan. Kaya maling-mali po na kilalanin nating tunay na Diyos ang Panginoong Hesukristo. Kung kinikilala niyo siyang Diyos na tunay, wala na kayong tagapamagitan na itinuturo ng banal na kasulatan. Yun lamang po, mga katupa.